Hello, hello, Gemini Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for December 8 hanggang 14. So mga Gemini, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Wands. Beautiful. In the area of what you need to focus on, you have the Nine of Wands. Yes, maganda ito. In the area of what you need, you have the Tower card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Eight of Pentacles. Lovely. In the area of your near future, meron po kayong the Five of Swords. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the Five of Cups. Meron po kayong 5, 5. Mamaya pag-usapan natin kung anong ibig sabihin yan. In the area of your fortune, wow! Angkinin mo to, Gemini, Wheel of Fortune. I-claim mo to sa baba, fortune is mine. I claim fortune is mine. Napakaganda nito. In the area of your divine messages, meron po kayong the Justice card. Yes, yes, yes. At ang outcome niyo po for the week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Gemini, thank you, thank you, thank you po ulit sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way to support me sa tuwing meron tayong libreng reading for Gemini dito sa ating channel. So thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your reading, the Temperance card. Alam mo, Gemini, narinig ko dito, divine timing. Kumbaga, umaandar na yung proseso sa isang bagay at ito'y nakatadhanang mangyari ngayon. Okay? You've been working so hard. Very, very dedicated ka. Nilalaan mo lahat ng effort mo, time mo, attention mo sa isang bagay. At sabi mo, pinagtiyagaan mo to, pinagsumikapan mo, ready-ready kang gawin yung dapat gawin para makuha lang yung outcome, ano? And for a very long time, nagpapasensya ka. Parang tinitiis mo ang lahat matapos lang ito. So ngayon, ramdam ko yung maging kalmado ka din this time, no? Maging kalmado ka, lawakan mo ang pag-iisip mo, lawakan mo ang puso mo, yung pangunawa at pagdamdam, lawakan mo yan. And also, focus lang tayo sa ginagawa natin. Huwag na nating tingnan pa yung outside noise, ano? Because yung mga outside noise, walang matutulong sa'yo yan. You need to focus on this endeavor because nakita ko malapit na siyang matapos at may divine timing ako nakita, makukuha mo na siya. Okay? Partneran natin to ng card for the week, Intuition. Yes. Listen to your intuition. It never lies. So sabi dito, kapag ramdam mong iyo, iyo yan. Pag ramdam mong maganda ang dulot nito or Yung may kutob ka about something and you want to make it happen, listen to it. Okay? Nakita ko rito na talagang susundin mo yung tawag ng damdamin mo, i-create mo yung bagay na alam mong para sa'yo. Okay? Napakaganda nito for you. At the center, you have the Seven of Wands. Seven of Wands is a card of conviction. Talagang panindigan mo daw, Gemini, this week, yung mga bagay na alam mong para sa'yo. Use your intuition. Pag alam mong iyo, iyo. No? If you know that it will work for you, you need to stand by it and defend it. No? Maraming mga tao sa paligid mo ang magbibigay sa'yo ng iba't ibang opinion na para bagang, wag mo nang gawin yan, Gemini, eto na lang, Gemini. Pero ikaw, alam mo sa sarili mo kung anong gusto mo. At alam mo yung makabuti sa'yo. Kaya ngayon, nakita ko na you will defend it, you will do everything para patunayan sa kanila na tama ka at nasa tamang direksyon ka, no? And nakita ko rito yung kahit minsan aligaga ka or hindi mo alam ang gagawin, pero lagi kang handang kumilos, no? Lagi mo sinasabihan ang sarili mo na kahit hindi ka ganun ka-prepared, ready-ready ka lumaban. Parang ganun. So, kitang-kita ko rito yung fighting spirit at saka dedication mo, which is good for you. I-clarify natin to. The Seven of Wands. Seven of Wands, pa-clarify. Siya nga pala, Gemini, since ito po ay weekly reading, ano yung mga hinihintay mo na gusto mong makuha this week? So isulat mo yan sa baba. Hinihintay ko ang blank na dumating na this week. I-claim mo yan, it will happen. Okay? The Seven of Wands. The Eight of Pentacles. Wow, kinonfirm din niya yung sarili niya dito with what's affecting your current energy. 8-8 po is abundance. Talaga namang napakaswerte mo this time. May lucky energy ako nakita for you. With the Eight of Pentacles confirming our Seven of Wands, sinasabi rito na yung spirit guides na panindigan mo daw yung mga bagay na naiisip mong tama pagdating sa iyong trabaho. Nakita ko na there are a lot of people na papansinin ka, pupunahin ka, kung ano-ano sasabihin sa'yo, actually questioning your work, questioning your abilities, no? Parang sila yung mga taong pinupuna ka lagi at hinahanapan ka ng butas. Pero ito ikaw, gagawin mo ang lahat, sabi mo, hindi ko hahayaan na masira yung trabaho ko dahil lang sa iba. And ginagawa mo ang lahat para mapanatili ito sa'yo. So, you are defending actually what's yours. At karapatan mo yan. So, good luck po sa inyo and I'm rooting for you. Ilaban mo lang yan. Focus ka lang sa work mo. Focus ka lang sa sarili mo. Everything will be fine. Okay?
In the area of what you need to focus on, you have the Nine of Wands. Mag-focus ka daw sa mga pinaghirapan mo, sa trabaho mo. Narinig ko kasi na some of you, parang balak na mag-quit, parang balak nang bumitaw, balak nang umatras, parang ganyan. Kasi nga parang ilang beses ka na nag-try, paulit-ulit. Pati yung resulta, paulit-ulit lang din. And sometimes, sinasabi mo sa sarili mo na, ano pa yung point? No? Parang kina-question mo na yung ginagawa mo, yung kapalaran, yung dako paroon. You're questioning a lot of things. Dahil sa pagod yan at nauupos na pangarap at saka pag-asa. No? But your spirit guides are telling you, tinetest ka lang ni universe, okay? Tinetest ka lang niya sa kung hanggang saan mo kayang gawin ang isang bagay. Ito yung panahon na huwag ka mag-give up. Sabi ko nga sa inyo, kalamayin mo ang puso mo, mag-relax ka lang, be peaceful, be patient, maging matiisin ka palalo. Because nakita ko rito, with a Nine of Wands, malapit nang matapos itong bigat na ito. Okay? Sabi ko nga sa inyo, something is cooking, something is ending na, patapos na itong ginagawa mo na ito. Kaya ngayon ka pa ba susuko, Gemini? Siyempre hindi, di ba? So, continue working hard, continue doing what you want to do. Alam ng intuition mo kung anong dapat gawin eh. Sometimes, yung pag-atras na yan, yung pagsuko na yan ay dala lamang ng pagod, dala lamang ng issue or mga false things sa paligid. Pero in reality, alam mo kung gaano kahalaga itong pinaghihirapan mo. Okay? So stick to that and don't quit. Okay? Kaya mo pa yan. I-clarify natin. The Nine of Wands. Pa-clarify, Holy Spirit, Spirit Guides. Ooh, dami? No? Pa-clarify, Spirit Guide, Holy Spirit, the Nine of Wands. Siya nga pala, Gemini, anong birthday mo? Comment down below. Ikaw ba ay May Gemini or June Gemini? Paramihan dito sa baba kung ilan yung mga May at saka June, okay? The Nine of Wands. The Four of Swords. Yes. Sabi dito ng iyong spirit guides, yes, trabaho tayong trabaho everyday, focus tayo. Huwag na huwag tayong bibitaw. And then surrender to God. I-surrender mo sa Kanya. Sabi mo, God, gagawin ko lang po yung makakaya ko, tulungan mo ko. Huwag mo kong pabayaan. Okay? Continue the praying and continue focusing on what you're doing. Pero kaakibat nun, sabi na yung spirit guides, huwag mo daw kaligtaan ang magpahinga. Okay? Marami kang pagod, marami kang kayod, marami kang mga ginagawa for your life, no? So your spirit guides are telling you, bigyan mo ng pagkakataon ng sarili mo makahinga, no? Kung today, puro ka trabaho, mamaya pag uwi mo, have some time for yourself or have a good bath or pagdating ng weekend, labas ka naman, no? Time for yourself na may pahinga ka.
Work hard, play hard, and rest. Yun ang kailangan mo this time. Pero, wag susuko sa iyong ginagawa kasi malapit ka na dyan, okay? At mararating mo rin ang kapanatagan sa puso mo pag natapos na ito. So, within reach na yung patience and also stability, okay? In the area of what you need, you have the Tower card. You need to accept what's happening. Very, very, simple para sa iyo, Gemini. Kitang-kita ko rito may nagbabago na. Especially with the Wheel of Fortune, nagbabago na yung kapalaran mo. Umiikot na, gumaganda na. For some of you, bumibilis na yung inaasikaso, o nagkakaroon na ng magandang bunga, or umaandar na na mabilis, no? Sabi na yung spirit guides, huwag mong katakutan yung mga mangyayari. Huwag mong puwersahin na maganap ang isang bagay. Just do your best. Do your diligent work. Alam ko, I understand, pagod ka na. Some of you are very, very frustrated na sa ginagawa. Sabi mo, ano ba? Kailan ba ito matatapos? Kailan ba ito mangyayari? Pagod na pagod na ako. Kumapit ka sa iyong spiritual na pananalig, okay? Because it will help you to push forward pa. So, kung ano po ang religion nyo, kapitan mo yan para lumakas ang iyong spiritual na energy and continue ka sa trabahong ito o sa ginagawa mong ito. Hindi ito ang panahon para bumitaw or para sumuko kasi may magandang mangyayari. Okay? With a Tower card here, things are changing for the better. Nakita ko yan. Sabi na yung spirit guides, kapag may nagbabago, kalamayin mo ang emosyon mo. Mas lalong maging pasensyoso ka. Example, sa opisina, biglang nagpalit ng manager, biglang nagpalit ng schedule. So, siyempre, gulong-gulong schedule mo niyan. Magpapalit ka rin, mag-a-adjust ka din. So, sa kabila ng adjustments, na wala ka namang magagawa kundi sumunod at kundi gawin, maging pasensyoso ka at gawin mo na lamang at pagdaanan mo to. Kasi pagkatapos ng lahat ng yan, ng changes na yan, makikita mo kung ano yung hantad sa iyong fortune. Okay? So napakalinaw, don't control things. Let it happen. And stay cool, no? Relax ka lang. Things will be okay. Ang importante dito, tinatanggap mo yung mga bagay na nangyayari. Kasi divinely orchestrated yan. Divine timing ito. So use intuition para alam mo yung mga dapat mong gawin, mga dapat mong iwasan, at mga bagay na dapat mo lang hayaan. Lagi mong tandaan, pag wala ka na magagawa, hayaan mo na. Okay? Wala na sa kamay mo, kumbaga, yung sitwasyon. A Tower card, the King of Swords. Yes, King of Swords, maging mas matalino ka daw this time. Maging mas understanding ka sa mga nangyayari sa paligid. Example, biglang nawala ng trabaho si tatay, for example lang. O kaya lover mo. So, kailangan talaga tanggapin kung ano yung nangyari. Wala na, gano'n na talaga eh. So, you need to really Make a move. Have a strategic move para habang nangyayari to mga changes na to, kaya mong panghawakan yung mga bagay na nasa paligid mo. Okay? But you don't need to control things. Let it happen. Let it happen. And be smart. Be smart to accept. Be smart to be decisive this time at maging maparaan, no? Ito yung panahon na maging mas maparaan ka at mas madiskarte ka. Pero nevertheless, dapat ikaw ay accepting. Tinatanggap mo, peaceful ang acceptance na ito para mabilis ang tapos at hindi na tumagal sa'yo. Okay? Napaka-importante nito. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Pentacles. Si Eight of Pentacles, sinasabi na yung spirit guides na I don't know why some of you are getting better pagdating sa trabaho. Parang dahil napaka-dedicated mo, napakahusay mo sa negosyo or trabaho or sa project, nakita ko yung good outcome dito at pupurihin ka kasi magaling ka. Napakita mo yung husay mo, napakita mo yung professionalism mo, at kung gaano ka kagaling kumilos under pressure. Parang ganyan. So, some of you may inaasikaso na ang tagal-tagal na, hirap na hirap ka na, pero sabi mo, kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. And you continue working kasi marami kang dapat patunayan sa ibang tao o maraming mga matang nakatingin, kaya parang yung pressure sa'yo, pilit mong kinakaya because you know na kapag nagpag-give in ka sa pressure, lalo kang mahihirapan. And here nakita ko some of you are getting promoted. I don't know why. May promotion ako nakita or pagtaas ng sweldo or pagkakaroon ng mas mataas na posisyon. But nevertheless, you're getting better. Parang pag-unlad mo to eh. At maraming mga matang nakatingin, mga insecure na tao. So, sabi rito, focus lang tayo sa work natin. Hayaan mo sila. Hayaan mo sila. Ikaw, mag-focus ka lang sa ginagawa mo. Continue working on that. Continue elevating and mag-excel ka dyan because nakita ko na you will getting higher and higher and higher. Pagtuunan mo to ng pansin, pag sumikapan mo palalo once na mabigay sa'yo to, because kapag tumaas palalo, mas maraming responsibilidad, hindi ba? So, kailangan mong gamitin yan in your growth. Some of you, I don't know why, nakita ko na meron kang ginagawang napakahirap itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo. Ngayong linggong ito, mas gagaan na siya at mas makikita mo na yung smooth sailing nito. So, congrats po. The Eight of Pentacles. The Five of Cups. Yes, talagang susulong ka na from the past. Ready, ready ka na na to let go of something or to reach a new way or a new purpose. Example, sa trabaho, hirap na hirap ka noon. Parang sabi mo, bakit ba yung ginagawa ko, yung routine ko, pwede rin sa negosyo or project, para ang hirap-hirap asikasuhin. Biglang boom, nakahanap ka ng bagong diskarte. Sabi mo, ay, Kailangan palitan na, kailangan baguhin na, kailangan natin mag-transform para tong ginagawa natin, itong trabaho man ito o kaperahan, ay mas maging maayos. So, you're working so hard for this at nagbabago na yung kapalaran mo pagdating sa iyong tinatrabaho. Everything now is working for you. Nakita ko may mga bagong oportunidad na darating para sa'yo. Okay? So, meron kang 555 here telling you na may changes ng paparating para sa'yo. So, congrats. I-claim mo yan sa baba, Gemini. Changes are coming for you. Whether sa work or sa career. Nakikita ko rin negosyo, no? Kung ito mga nakaraang linggo, ang hirap-hirap, nakakapagod. Things are changing for you. Just like that. So, i-claim mo yan. In the area of your near future, meron po kayong the Five of Swords. So, sabi ko nga sa inyo, hindi worth it ang pumatol sa ibang tao. Lalo't higit kung ramdam mo na gumagawa lang sila ng kung ano-ano dahil inggit sila sa'yo or insecure sila sa mga napapala mo. You are gaining momentum pagdating sa trabaho, pagdating sa career, pagdating sa pinapanindigan mo this time. Alam mo eh. Alam mo na iyo to eh, sa'yo to eh. And people around you, you know, human nature, di ba? Maraming mga taong bashers, nega. Kaya kailangan mo, Gemini, focus ka lang sa'yo. Focus ka lang sa success mo. Let them talk. Let them treat you like a celebrity, di ba? Ikaw yung artistahin sa kanila. <laughs> Kaya kanila pinag-uusapan. Habang ikaw ay nagtatagumpay at panalo, hayaan mo silang maglaway. Enjoy your success, okay? The Five of Swords, clarify natin. Five of Swords. The Two of Pentacles. Yes, you need to balance your life. Intindihin mo lang yung mga bagay na para sa'yo at importante sa'yo. Huwag mo nang i-entertain pa yung mga negang yan. Sabihin mo, busy-busy na ako sa bahay, sa pamilya, sa mga anak, sa sarili ko, sa love life, sa trabaho. Bakit ko pahahaluan ng mga ganyan? Hindi worth it makisama sa mga yan or i-big deal pa sila. Kasi marami ka ng hawak. So ngayon, payo sa'yo na yung spirit guides, pahalagahan mo yung mga importante. Okay? Doon ka na lang mag-focus at huwag sa mga to. Because you have too much. Marami ka ng hawak para dagdagan pa ng mga alalahanin. Okay? Napaka-importante niyan para sa'yo. In your challenge, you have jumbled thoughts. Oh, the mind can make a heaven of hell or a hell of heaven. Confusion, anxiety, and escape. Sabi dito, panahon na para pag-isahin mo ang isip mo at puso mo. Hindi pwedeng paiba-iba ng gustong gawin. Hindi pwedeng paiba-iba ng decisions. Hindi pwedeng urong-sulong. Kailangan talaga buo ang isip, buo ang loob. Kaya importante, wag na wag magmamadali. Okay? Relax lang, upo lang. Pag-usapan, pag-isipan, pero wag ka muna magde-decide kung hindi ka pa ready at kung malabo pa. Okay?
You also have control issues. Fear of losing power or false security leads to vulnerability. Release, trust, and empowerment. Sabi ko nga sa inyo, i-trust mo lang. Ipagpasa Diyos mo lang. No? Especially yung mga pagbabago or changes sa life mo. Tiwala lang. Kailangan talaga kontrolin ng isip, kontrolin ng emosyon. Sabi ko nga sa inyo, relax, be patient. Okay? So that yung mga inaalagaan mo ay hindi maapektuhan. In your challenge, meron po kayong the Five of Cups. Si Five of Cups, pinapayuhan ka ngayon, Gemini, na kalimutan mo na yung mga past, especially yung mga wala ka nang mahabol pa o wala ka nang magagawa pa para baguhin. Past na yun eh. Alam ko malungkot ka dyan at dinadamdam mo pa kung ano yung mga nangyari, especially kung yan ay relasyon, yan ay project or issue sa pamilya or trabaho. You need to see the brighter side. At huwag ka na mag-dwell pa sa negativity na ito. May naghihintay sa iyo mga bagong bagay. Sabi ko nga sa inyo, when it comes to work, project, or anything, kung ano man yung pinagpapaguran mo, nakita ko may magandang bunga. So panahon na para i-turn mo na yung chapter, mag-move on, move on din, huwag ka nang mag-harbor pa ng resentment, huwag ka nang mag-kim-kim pa. Let go mo, hayaan mo na si God na kumilos sa mga bagay na yan and focus ka sa mga new beginnings mo. Okay? Napaka-importante niyan. The Five of Cups being clarified by, tumilapon, the Five of Pentacles. Wow. 5, 5, 5, 5 talaga to. Hindi sardines, pero changes, good changes sa buhay mo. So, Five of Pentacles, sabi dito, nahihirapan ka na pero ayaw mo pa rin umalis. Sobrang toxic na, sobrang painful na, pero nandun ka pa rin, umaasa ka pa rin na things will change para sa bagay na yun. Pero you need to realize na kailangan mo na tong tayuan, umalis, lumarga, at yakapin mo yung mga bagay, tao, sitwasyon na hindi ka papahirapan at hindi ka ilalagay sa isang struggle situation. Okay? Kailangan mo maisip yan. Palayain mo ang sarili mo sa mga bagay na nagpapastruggle sa'yo. Kasi minsan kahit masakit na, pinipili mo pa rin yan eh. Dahil komportable ka dyan. Aminin mo man o hindi. Pero lagi mo isipin na pag binitawan mo yan, may makakahanap ka pa ng bago. Mas maayos, mas maganda, mas better para sa'yo. Okay? Tandaan mo ito. In your fortune, you have reaching your destination. Your light is shining brightly. Yes, talaga namang malapit ka na daw talaga. Sabi ko nga sa inyo dito, malapit ka na sa finish line ng ginagawa mo. Kaya don't quit. Mapapanatag ka din kapag dumating ito. So congrats, congrats. I-claim mo yan sa baba. You also have a rainbow blessing. Blessings are showering your life. Congrats po. You are very, very blessed. Kapag nakakita ka ng rainbow after watching this video, para sa'yo talaga ang reading na to, may darating daw blessing sa'yo. Congrats po.
In your fortune, you have the Wheel of Fortune. So napakaswerte ng linggong ito. Some papers ay bigla-biglang bibilis ang dating, bigla-biglang may approval, may mga nabitin before na biglang aandar na ngayon, may mga confusion na bigla-biglang lilinaw. Napakaswerteng energy nito para sa'yo. Nakita ko smooth sailing, sabi ko nga sa inyo, meron kang tinatrabaho na biglang aayos ang andar, kaya mapapanatag ka na. Lahat ng hirap at pagod mo dito, worth it, because nakita ko talaga may resulta na. So, yakapin mo to, Gemini, itong Wheel of Fortune card, i-claim mo to sa baba. Fortune is mine, fortune is mine. I claim it, I claim it, I claim it. It will be yours. Some of you are gonna win because nakita ko talaga ikaw yung chosen one dito with a 7 of Wands. Marami naglalaban-laban para dyan, pero ikaw ang nakakuha. You're gonna win this. So congrats po. Okay? The Wheel of Fortune is being clarified by, sabi ko nga sa inyo, divine timing. Talagang sakto ngayon darating para sa'yo ang swerte na ito. Congrats po. The Two of Swords. Wow, yes. Sabi ko nga sa inyo, bigla-bigla bibilis ang mga bagay-bagay, magaan. Kaya kung meron kang mga desisyon, meron kang pinapamilian, nakita ko rito na you will find the best solution. You will find the best decision para sa mga bagay-bagay. Kung dati mabigat, mahirap, hindi mo alam ang gagawin, ngayon gagaan na yan. At makikita mo na yung tamang direksyon na mas better, swak para sa'yo, at talaga magdudulot sa'yo ng swerte. Okay? For example, nahihirapan kang mamili sa dalawang magkaibang pintuan, biglang boom. Yung mapipili mo daw this time, guaranteed sa atin ni Wheel of Fortune, yun ang swerte mo. Listen to your intuition. Alam mo kung ano yung tamang piliin at yung pipiliin mo na yan, yan yung nakatadhana for you. So congrats po, Gemini. I-claim mo to para sa'yo to. Good luck, good luck. I-like mo yung video to claim this fortune area. Okay? In your divine messages, what do you need to release? Ano daw yung mga bagay, Gemini, na dapat mo nang pakawalan? Dapat mo nang ibato sa hangin, sabi mo, ayoko na ng negativity na yan, ayoko na ng pahirap sa buhay ko, ayoko na ng toxic, so that your life will be lighter and much better. Alam kong alam mo to, kung ano yung mga bagay sa buhay mo na dapat nang pakawalan para gumaan na. You have a new start is coming. Ooh, may bago daw pagkakataon para sa inyo. Maaring bagong job, bagong career, bagong opportunity to a sideline, or bagong love life pwede din. So congrats po para sa mga bagong bagay na yayakapin mo this time. Congrats, congrats, congrats.
In your divine messages, meron po kayong the Justice card. Sabi na yung spirit guides, panahon na daw this time, Gemini, na bago ka humakbang, okay? Bago ka kumilos o magsalita o mag-decide, alamin mo daw muna yung katotohanan. Okay? Don't jump into conclusions. Naku, baka ikaw ay yung tipong makarinig lang ng issue, bigla-biglang manunugod or bigla-biglang gaganti without confirming muna kung fake news ba yon. So, make sure na bago ka mag-jump into conclusion, aralin mo muna yung truth. Dapat daw nasa panig mo yung katotohanan and sa katotohanan ka lang dapat kakapit. Kung may nega sa paligid, hayaan mo sila. Pero kailangan talaga you know the truth before you make an action. Okay? Justice card. The Lover's card. Yes. Sabi na yung spirit guides all about commitments. Okay? Tungkol sa mga bagay na commitment mo, dapat maingat ka sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat sasabihin, sa bawat reaksyon. Kasi baka mamaya maapektuhan yung mga bagay, tao na pinaglalaanan mo ng commitment mo. Okay? For other Gemini dyan, nakita ko, kung meron kang karelasyon ngayon at hindi pa kayo kasal, nakita ko na parang meron kayong pag-uusapan with the legality of your relationships. Okay? Some of you are undergoing divorce or annulment or hiwalayan ng properties, ganyan, or custody ng mga anak. And nakita ko rito na gawin mo lang yung tama. Hawakan mo yung batas to fix all of this. Pero sa iba, nakita ko may kasal. Some Gemini there are taking this relationship to a whole new level. Nakita ko yung commitment na ibibigay sa'yo ng taong ito at handa siyang panindigan ka, parang ganyan. For other Gemini dyan na single, kitang-kita ko na you will find someone that is very, very serious para sa'yo at swak kayong dalawa. So congrats po. You're gonna love this new chapter. Congrats, congrats, Gemini. In your outcome, yan po. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have kite, vacation, yes. Kung kailangan mo magpahinga, panahon daw to para magpahinga ka panandalian, para makapag-recharge. You have scissors, disappointment in some affair. Yes, sabi ko nga with a Five of Cups, malungkot ka sa ibang bagay. Pero panahon na para baguhin yan, hanapin mo yung mga bagong bagay na magdudulot sa'yo ng kaligayahan. Okay? You have November. Oh, Gemini, meron ba kayong mga okasyon sa November? For example, birthday ni kapatid, anniversary. Kung meron, ibig sabihin this reading is for you. Kung wala naman po, ibig sabihin meron po kayong milestone sa Nobyembre. You also have older man. Meron daw pong nakatatandang lalaki sa buhay mo. Maaring tatay, lolo, or older co-worker o kapitbahay. May concern daw sa kanya, kausapin mo siya.
Ang outcome ni Gemini for December 8 to 14, the Five of Pentacles. 555 is really your number. Number of change, number of pagbabagong buhay, number of pagbabago ng kapalaran. So congrats po, Gemini. Nakita ko na kung naghikahos ka nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, may darating na tulong para sa'yo. Para umagapay, para umangat yung sitwasyon, para makaalis ka na totally dito. So kung ikaw ay nahihirapan, sabi na yung spirit guides, huwag mong i-big deal ang mga weaknesses mo. Yung mga hindi mo kaya. Lagi mong gamitin yung power mo, yung advantage mo, yung strength mo, para makalagpas ka na dyan sa struggle na yan. And sabi na yung spirit guides, kapag nahihirapan, huwag daw matakot humingi ng tulong. Huwag mahiyang humingi ng tulong. Para yan, baka yan pa yung makabuti at magpabilis sa inaasikaso mo. Okay? Clarify natin to. The Five of Pentacles. The Two of Wands. Yes. Panahon na para kumilos, para humakbang sa mga pagbabago ng buhay mo. Time na for you to take a risk and to take a move para sa magandang kinabukasan, growth, and expansion. Sabi dito, kung wala kang gagawin at matakot kang sumugal, ay tatagal pa yung struggle na yan. So you need to sumugal sa buhay, mag-take a risk, kumawala sa comfort zone mo para mahanap mo yung kaginhawaan after this struggle. Huwag ka mag-alala, nakita ko talaga may taong tutulong sa'yo para makawala ka dito. Okay? There will be helping hands for you na pwede mong hawakan at kunin para makaalagaw ka dyan. Okay? So Gemini, ito po ang inyong December 8 to 14. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Gemini. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.